Ayan mga idol, luto na. Yan, luto na siya mga idol. Wow, ang sarap. May homemade lechon manok. Yan. Ay, hapon na naman. Ano kaya na naman ang mauulam? Ganito talaga ang ano, magulang pag ano, iniisip ang ano, inuulam pag ano, hapon o tanghali at umaga. Ano kaya? Ay, alam ko na. Ayun. Ayan. Yan pala. Ano kayang masarap na luto nito? Ay, alam ko na. Tinola kaya? O ano, prito. Ay, alam ko na. Ituturbo ko na lang. Yun, kunin natin yun. Yan. Yan mga idol. Nakatay ko na yung manok, oh. Namarinate ko siya ng ano mga idol. Paminta, seasoning, yan. Mga bawang mga idol. Tapos lagyan natin ng ganito mga idol, buo na ano, lason na mga idol. Tapos may ano na to mga idol, kalamansi. Yan. Yan mga idol, isasala na natin sa turbo mga idol. Yan mga idol, isasala na natin dito sa turbo mga idol. Yan. Ang laki mga idol. Salang natin mga idol. Yan mga idol, hintayin lang natin maluto siya mga idol. Yan. Luto na yung ano idol, oh, harap. Wow! Ang ganda yung pagkaluluto niya mga idol. Yan. Baliktad, baliktad. Yan. Oh, ang init mga idol. Ang sarap yung pagkaluto nun mga idol. Yan. Yan. Sasala na namin mga idol. Yan, lagyan ko muna mga idol ng ano, pangpakulay. Yan. Para magmukha siyang sarap na sarap mga idol. Yan. Mekos-mekos na natin ito mga idol. Yan. Ito yung ano ko mga idol, recipe ko ng ano, litson. Yan. Wow, lutong-luto na siya mga idol. Yan. Tignan natin mga idol.
Wow, ang init, mga idol. Ay. Juicy, mga idol. Tikman ko nga, mga idol. Mga idol. Masarap siya, mga idol, kahit walang sauce. Yan. May homemade lechon manok, mga idol. Yan. Yun lamang po, mga idol. Maraming salamat.